So yun guys, uh, magandang magandang gabi sa inyong lahat. For today's, ay for tonight video nga pala. Magluluto tayo ng Youngstown Sardines with
Oh my God! Wow!
talong. Youngstown Sardines, baka naman. Tapos ito yung mga regalo lang natin guys. Sibuyas. Tapos mantika. Tara, magluto na tayo. So yun guys, uh, painitin natin na itong tangke. Salin, kalan. Yan.
Ayaw, di ma.
Ito lang natin. Dating nagprituhan ng prituhan yan. Yan. Painitin lang natin guys. So yun guys, mainit na siya. Lagyan na natin itong sibuyas. Pampaots. <laughs> Yan.
Sana all.
Isang kutsa lang natin. Tingnan natin mamaya ulit. Yun guys, uh, okay na. Luto na yung sibuyas. Sunod na natin itong Youngstown Sardines Red. O, di ba? May sound pa. <laughs> Yan.
Wow naman! Wow! Wow!
Pakuluin lang natin guys. Hanggang maluto lang itong kwan, medyo mawala-wala yung sauce niya.
What?
Yan. Ganito yung ulam ng mga nagtitipid o walang pambili ng mga kwan guys, ng mga karne-karne yan.
Bro, what are you talking about, man?
Di ba?
Sana all.
So yun guys, uh, pagka ganyan na kumulo na siya, lagyan na natin ng isang tubig.
Oh my
Sinabawan ko na to kasi sayang naman oh, yung kwan niya, sauce niya. Bale, dalawa lang, dalawang latang sabaw. Ay, tubig pala. Sorry, sorry. Yun guys, tayo natin kumulo. So yun guys, uh, kumukulo na. Ngayon, maglagay lang tayo ng konting asin. Ito, isang dangkot. Kulang pa yun. Lagyan pa natin ng isa. Yan.
Lagay na natin itong talong na nahiwa-hiwa guys. Mm.
Wow naman!
Sarap yan.
Wow!
Yan, halo-halo.
Wow!
Okay. Tapos may lalagay tayo guys. Secret recipe. Ito guys. Secret recipe. Yo, sili. <laughs> Ito lang. Baka masyadong manghang. Yan, lagay natin lahat to. Okay. Sold na naman tayo. Hintayin lumambot yung talong guys. Tapos kain na tayo.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan yung mga secret, sekretong ulam ng mga Ilocano. <laughs>
Oh my God! Wow!
Yun guys, balikan natin mamaya pagka malambot na yung talong. So yun guys, uh, malambot na siya. Malambot na yan. Eh, parang tigas pa. Tikman na natin itong sabaw guys, kung panalo ba. Tikman natin. <coughs> Panalo guys, lumalaban. Ah, kain na! Ah, oh my God, yun lang. Follow for more videos.